Ayan. Malapit na. Ayan. Malapit na siyang maluto. Yun, good morning. Good morning, good morning. Magluluto tayo ngayon ng gabi or laing. Ayan. Uh, panoorin natin at uh, para makita niyo po paano pagluto ng gulay na laing sa aking version. Uh, papakita ko sa inyo paano magulay ng napakasarap na gabi. Ayan. Ito yung ating mga sangkap. Ito yung dahon ng gabi, yung tangkay niya. Meron tayong uh, tanglad. Tapos may siling pula, green, sibuyas, bawang at luya. Tsaka itong dilis ang ating ilalagay na sahog. Meron din tayong konting sugar, tsaka suka, tsaka itong uh, gata, dalawang buong nyog na gata ito. Yan, dalawang buo yan. Yan mga guys, let's go, samahan niyo ako. Yan. Ayan tayo niyang kawali. Tapos lagay natin ang ating konting ano, igisa ko lang yung konting ano ito, sibuyas bawang. Ayan, gisa tayo ng bawang. Lagay natin yung sibuyas. Yan. Saka itong luya. Yan. Para mabango siya. Bago natin lagyan ng gata. Lagyan natin ng ating gata. Ayan. Lagyan na rin natin itong dilis. Ayan.
Lagyan na rin natin itong asin. Ayan. Lagyan na rin natin itong siling labuyo. Ayan. Para tumalab na yung anghang niya. Haluin natin ang bahagya. Meron nga pala tayo ditong alamang. Ayan, tira ko pa ito nung naggulay ako ng santol. Lalahok natin. Maganda rin pampalasa. Ayan. Sarap po yan sa gabi. Alamang. Ayan. Ayan. Natin. Uy. Lagyan na rin natin itong tanglad. Ayun. Para lumasa na siya. Ayan. Lalagyan natin itong tangkay ng gabi. Ayan. Ayan. Tapos sunod na natin itong dahon ng gabi. Ayan. Hintayin natin. Kasi baka hindi magkasya. Ayan. Tatlong ano to, tatlong taling gabi to. Ayan. Yan naman ay kikipis yan. Kikipis yan. Ayan. Ayan. Tatakpan muna natin. Takpan natin muna siya para maluto yung ano niya, tangkay. Yun. Kumipis na siya. Haluin natin. Ayan o. Yan na siya o. Ay! So sorry. Natapon pa. Ayan o. Ay, sarap. Diba? Diba? Ang sarap niyan.
Wow, suwabe. Yummy. Lalagyan na natin yan ng pangalawang gata niya. Sarap. Yan ang gusto ko, mga timpla. Yan, no? Yan. Ah, lalagyan natin ng suka. Yan, para hindi siya madurog. Yan. Ah. Tapos, sugar. Yan. Yan, nalagyan natin ang kakanggata. Ang hirap. Wala akong, wala akong tagahawak ng camera. Yan. Wow! Suabe. Ayan. Lagyan natin ng paminta. Paminta. Maggi. Yan. Tapos itong magic sarap. Yan. Lagyan natin itong lara. Yan. Lagyan natin. Medyo hinaan natin ang apoy. Yun. Sarap. Ayan, oh. Sarap ng gata. Kakalaway ah. Ayan. Tikman natin kung ano na ang kanyang lasa. Ayun, sarap. Sakto lang. Suabe. Papakatihan lang natin ng konti yung gata niya para mas okay. Ayun. Malapit na. Ayan. Malapit na siyang maluto. Ayan o.
Yun, luto na ang ating gabi. Yan. Sundot-sundutin lang natin yan para kumati siya. Yan. Sarap ng gulay. Lalo sa umuulan-ulan. Yan. Ayan. Konting minuto na lang. At maluluto na yan. Ayan, wala.
Pag, mali, pag nare-reflect ba
Ayan, luto na ang ating gulay na gabi. Ayan ha. Ayan ha. Ayan ha. Yes. Thank you for watching. Uh, please subscribe my YouTube channel. Like and share. Thank you. Bye-bye. Ingat po tayo sa ating panahon kasi laging malakas ang ulan sa kalsada, madulas. Madulas ang kalsada. So, ingat-ingat. God bless. Bye-bye.